Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Ronald Rodriguez, shout out kay RB Tuya, shout out kay Jeps, shout out kay Norlisa Sugay, shout out kay Danilo Wamar, shout out kay Robert Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang nakaraan, sa lugar ng mga mangkukulam, ang mga mangkukulam ay masyadong abala sa kanilang lugar, upang matiyak na wala ng panganib na pwedeng mangyari. Habang busy ang mga mangkukulam, ang apo ni Matandang Luz na si Sophie ay masyadong galit dahil sa nangyari sa kanyang lola, dahil sa kanilang mga lahing mangkukulam na elf at sa buong lahing elf, si Matandang Luz ay lubos na ginagalang din na katulad sa paggalang nila kay Master Ken. At dahil sa nangyari ninais ni Sophie ang apo ni Matandang Luz na magtungo sa palasyo, upang makausap si Master Ken tungkol sa nangyari sa kanilang lugar. Ngunit, hindi ito hinayaan ni Matandang Luz, dahil sa kanyang puso ang kanyang apo ay napakaimportante sa kanya. Ayaw ni Matandang Luz na mapunta sa panganib ang kanyang apo, dahil sa isip niya ang gumawa na mapangahas na gawain sa kanilang sagradong lugar ay nasa malapit lang. Ngunit ang apo ni Matandang Luz ay masyadong matigas ang ulo. Hiniling nito na hahayaan niya si Matandang Luz na magpunta sa palasyo ngunit kailangan ay kasama siya. Wala nang nagawa si Matandang Luz at ito ay pumapayag na din at ang dalawa ay nagtungo sa palasyo ng mga elf. Kabilang banda, si Sophie at Matandang Luz ay mabilis na lumipad. Habang lumilipad ang dalawa, ang aura ni Sophie kanila lang ay masyadong mabagsik ngunit ngayon ay napakamaaliwalas. Sa totoo lang ang puso ni Sophie ay sobrang saya, dahil makakarating na siya sa palasyo ng mga elf. Lola, bilisan pa natin, para makarating agad tayo sa palasyo ng mga elf. Napansin ni Matandang Luz ang saya ni Sophie at agad itong nagsalita. Hindi natin kailangan magmabilis, apo. Tama lang ang lipad natin at baka mapansin natin ang nilalang na bamaboy sa lugar natin. At kapag nangyari iyon, hindi ako magdadalawang isip na putulan siya agad ng kamay.
Nang marinig ito ni Sophie ito ay ngumiti. Tama ka nga Lola, medyo malapit na din tayo sa palasyo ng mga elf. Natatanaw ko na ito. Tuldok. Apo, masyado kang masaya, huwag mo hayaan na makagawa ka ng hindi ikakatuwa ng master ng mga elf sa sobra mong tuwa. Sabi ni Matandang Los kay Sophie. Oo Lola, makakaasa ka. Nagpatuloy sa paglipad ang dalawa. Nang makarating na sila sa palasyo ng mga elf, agad na bumaba sa unahan ng gate ng palasyo ang dalawa. Naramdaman ni Yui ang mga spiritual na lakas ni Matandang Los at ni Sophie. Dahil bago pa lang siya papasok sa kanyang kwarto. Kanila lang nang hinatid siya ni Daryl, si Yui ay nagtungo sa silid-aklatan, para ito ay magbasa-basa. Nang ito ay nakaramdam na ng antok, nagpasya na si Yui na magtungo sa kanyang silid. Ngunit maya-maya may dalawang spiritual na lakas ang kanyang naramdaman. Sino ang mga iyon? Sino ang dalawang nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual? Sa pagtataka ni Yui, ginamit niya ang kanyang kasanayan. Nakikita ni Yui ang dalawa mula sa malayo, at ito ay naririnig niya. Nako, kung hindi ako nagkakamali ang matandang iyon ay si Matandang Los, sa kanya pala nagmamula ang sobrang lakas na spiritual na aking nararamdaman. At sino naman ang dalawang kasama niya, na may pambihirang lakas din ng spiritual? Bakit sila napatungo sa palasyo? Tanong ni Yui sa kanyang sarili. Maya-maya naisip ni Yui ang sinabi sa kanya ni Daryl. Ba si Charlie nga ay nagpunta sa lugar ng mga mangkukulam? Ang dahilan ba ng pagpunta nila Matandang Los sa palasyo ay dahil kay Charlie? Sinasabi ko na nga ba, ang Charlie na iyon ay may hindi maganda ginawa sa lugar ng mga mangkukulam. Dahil sabi ni Ginoong Vin ang laman ng kahon na dala-dala ni Charlie ay isang uri ng gamot. Baka ang gamot na iyon ay sadyang ninakaw ni Charlie mula sa kanila. Kailangan ko makita at marinig lahat ng pwedeng mangyari at mapag-usapan nila. Pag nagkataon tapos na ang pagiging sugar mo Charlie sa lugar ng mga elf. Bulong ni Yui sa kanyang isip. Sapagkat si Charlie ay tinuturing na ni Yui na ibang nilalang dahil sa pagkasanggit nito kay Daryl. Ang pakikitungo ni Yui kay Charlie ay lumamig bigla. Lola, hindi ako makapaniwala. Ang laki pala talaga ng palasyo ito. Hindi ko na maantay na makapasok sa malaking gate na yan at makita ko ang loob ng palasyo ng mga elf. Ang mga mata ni Sophie ay nagpakita ng kuryosidad at kasiyahan. Halika na Lola, pumasok na tayo. Narinig ni Yui na tinawag ni Sophie na Lola si Matandang Los. Ang kasama pala ni Matandang Los ay kanyang apo. Napakaganda ng apo ni Matandang Los bilang isang lahing mangkukulam na elf. Ang tinataglay na ganda ng kanyang apo ay napakapambihira bilang isang lahi ng mangkukulam na elf, may tinataglay pa rin pala sila na kagandahan. Bulong ni Yui sa kanyang sarili. Mabilis na hinayla ni Sophie ang kamay ni Matandang Los at pagpasok nila sa palasyo ng mga elf.
Ang buong pagkatao ni Sophie ay masyadong nagulat. Ilang segundo itong hindi gumalaw at nakapagsalita sa sobrang pagkamangha. Wow! Napakaganda nga talaga ng palasyo ng mga elf. Sobrang ganda dito, Lola. Hindi ko inakala na mas maganda pa pala ito sa personal. Sinasabi ng iilang mga mangkukulam na maganda ang palasyo pero ngayon, ako na mismo ang nakakakita dito ng dalawang mata ko. Siguro ang mga kinakain nila dito ay sobrang sarap. At ang kanilang mga kasuotan ay para bang isang balahibo ng yusa na sobrang lambot. Nakita ni Matandang Los ang sobrang kasiyahan ng kanyang apo, nang nakikita ni Matandang Los ang kasiyahan ni Sophie. Ang kanyang puso ay para bang hindi alam kung ano ang maramdaman nito. Saya ba o lungkot? Dahil ang kanilang lahing mangkukulam na elf ay hindi rin pinapahintulutan na pumunta sa mismong palasyo. Dahil hindi sila pwede makita ng ibang nilalang na naroon. Ang mga mangkukulam na elf ay masyadong importante para sa lahi ng elf. Dahil ang mga mangkukulam na elf ang nagsusuplay ng mga gamot at elixir sa sandatahan. Kung ito ay makikita ng mga kalaban, maaari sila ang unang salakauhan. Dahil ang kahinaan ng lahing mga elf ay maubusan ng sapat na gamot at elixir. Apo, humihingi ako ng tawad sa iyo, hindi ko man naibigay ang saya na tulad ng naramdaman mo ngayon, gang nagkakaedad ka. Nakulong ka sa ating lugar. Ang nakikita mo lang ay puro puno, hayop at ibon. Hindi ko man sa'yo napakita ang magandang lugar na meron sa ating lugar ng mga lahing elf. Oo, simula pinanganak si Sophie ng anak ni Matandang Los. Hindi na ito nakaalis sa kanilang lugar. Pinaghigpitan ng matatandang mangkukulam ang kanilang mga anak at apo na lumabas sa kanilang nasasakupan lalo na ang magtungo sa mismong palasyo. Kaya si Sophie ay masyadong namamangha na parang isang bata ngayon dahil sa kanyang nakikita. Lahat ng nakikita ni Sophie sa palasyo ay bago sa kanyang paningin. Kahit nasa tamang edad na ito ay masyadong peren itong nakakaramdam ng kuryosidad sa labas ng kanilang nasasakupan bilang isang mangkukulam na elf. Sa sobrang saya ni Sophie hindi niya namamalayan ang luha na tumutulo sa mga mata ni Matandang Los. Ngunit sa malayo nakikita ni Yui ang kilos ng dalawa at ang luha ni Matandang Los ay kanyang nakikita. Bakit naluha si Matandang Los habang pinagmamasdan ang kanyang apo? Bulong ni Yui. Hindi pa rin makuha ni Yui ang dahilan kung bakit umiiyak si Matandang Los. Mabilis na pinunasan ni Matandang Los ang kanyang luha sa kanyang mga mata at baka ito ay mapansin ni Sophie. Maya-maya tumingin si Sophie kay Matandang Los. Lola, napakaganda talaga dito. Kung pwede lang na tumira ako sa lugar na ito. Pero hindi ito mangyayari kailanman. Sabi ni Sophie kay Matandang Los. Maya-maya napansin ni Sophie na namumula ang mga mata ni Matandang Los. Lola, okay ka lang ba? Bakit namumula ang mga mata mo? Ano ang nararamdaman mo? Apo, okay lang si Lola, ang pagpapula ng aking mga mata ay baka sanhi ito ng usok mula sa mahiwagang damo.
Sa malayo patuloy pa rin pinagmamasdan ni Yui ang dalawa. Ayaw ni Matandang Los na nakikita siya na lumuluha ng kanyang apo. At ano ang sabi ng kanyang apo, hindi ito pwede mangyari kahit na nais nitong tumira dito sa palasyo. Nag-isip saglit si Yui at maya-maya, nakuha niya na ang dahilan ng pagluha ni Matandang Los. Oo nga pala, ang lahi ng mga mangkukulam na elf ay may kasunduan din na hindi sila pinahihintulutan na magtungo sa mismong palasyo, at lumabas sa kanilang nasasakupan. Kaya pala ganon na lang ang kinikilos ng kanyang apo. Ang kanyang nakikita ay bago lang sa kanyang paningin at ito ay nagbibigay saya sa kanya ngayon na para bang isang bata na sobrang saya. Nakakaawa din pala ang kalagayan ng mga mangkukulam na elf. Kahit na alam ng lahat na ang mga mangkukulam na elf ay masyadong masungit at mapanganib. Ngunit nakakaramdam din pala sila ng lungkot, tulad ng nakikita ko sa matandang Los na iyon. At ang dahilan ng pagluha niya dahil sa sobrang saya ng kanyang apo dahil sa nakikita nito. Dahil sa kanilang lugar ay masyadong liblib at walang gantong magandang lugar. Maswerte pa rin pala talaga ako. Kahit nasawi ang aking mga magulang dahil sa pagsalakay ng mga Rakshya, kinupkop ako ni Master Ken at binigyan ng bagong pamilya, at nakikita ko lahat ng kagandahan na meron dito sa aming lugar ng mga elf. Naaawa ako kay Matandang Los, na kahit gusto man niya ay paranas ang gantong sitwasyon ay hindi maaari. At naaawa din ako sa kanyang apo. Malungkot na bulong ni Yui sa kanyang sarili, na ang kanyang mga mata ay unti-unting lumuluha na din. Oo, ayaw ni Matandang Los na malaman ni Sophie na siya napaluha, dahil ang kanyang apo ay masyadong matanong. Kahit na nasa tamang edad na ito ay para peren itong bata kumilos pagdating sa kanya. Maya-maya napaisip si Sophie at sinabi, Lola, paano pala natin makakausap si Master Ken at saan natin siya makikita, sa laki ng palasyo paano niyang malalaman na nandito tayo? Bumalik sa ulirat si Matandang Los sa tanong ni Sophie at ito ay sumagot. Apo, alam na ni Master Ken na narito tayo. Ang ating spiritual na lakas ay kanyang nararamdaman. Antayin na lang natin na pasando tayo ni Master Ken. Ngumiti si Sophie at sinabi, Tama ka nga Lola. Maya-maya, may isang disipulo na lumapit kila Matandang Los at Sophie. Maganda gabi sa inyo, lalo na sa iyo Matandang Los. Kinararangal ko na makita ka. Ngumiti si Matandang Los at Sophie sa disipulo ni Master Ken. Nais ni Master Ken na tumuloy kayo at tumungo sa kanila silid tanggapan. Kung mamarapatin nyo kayo ay sumunod sa akin para madala ko kayo kay Master Ken. Naglakad ang disipulo ni Master Ken at sila Matandang Los at Sophie ay sumunod sa likuran.
Habang naglalakad, hindi pa rin maalis sa pagkamangha ni Sophie sa kanyang nakikita. Nang makarating na ang tatlo sa harap ng silid tanggapan. Maaari na kayo pumasok, hinahantay na kayo ni Master Ken sa loob. Naglakad papalayo ang disipulo ni Master Ken at naiwan sa labas sila Matandang Los. Bago pumasok sila sa loob nagsalita si Matandang Los. Apo, ang pangako mo sa akin kanina. Hahayaan mo kami makapag-usap ni Master Ken. At wala kang gagawin na ikakahiya natin sa harap ng Master ng mga elf. Naintindihan mo ba, Sophie? Oo Lola, huwag ka mag-alala. Halika na, pumasok na tayo at si Master Ken ay nag-aantay na. Mabilis na binuksan ni Sophie ang pinto ng silid tanggapan at sa hindi kalayuan. Sa mahabang lamesa nakaupo ang isang figure na tumataglay ng sobrang lakas na spiritual, ito si Master Ken. Nang makita ni Sophie ang loob ng silid tanggapan, ang kanyang pagkamangha ay hindi niya napigilan. Mabilis itong lumapi sa isang figurine at ito ay hinawakan. Wow! Ang ganda naman nito! Isang babasagin na kubo. Ang silid na ito ay puno ng magandang gamit na ngayon ko lang nakikita. Si Matandang Los ay sobrang nagulat at namula ang kanyang mukha dahil sa hiya. Ang kanilang kaharap ay master ng mga elf. Sa sobrang pagkamangha din ni Sophie hindi niya nagawang bumati kay Master Ken. Sophie. Tinawag ni Matandang Los si Sophie at ito ay hindi narinig. Si Master Ken sa hindi kalayuan ito ay napatawa at ngumiti. Matandang Los, hayaan mo na siya. Nang marinig ito ni Matandang Los, bumalik ang kanyang ulirat at ito ay bumati kay Master Ken. Magandang gabi Master Ken. Magandang gabi din Matandang Los. Nang marinig ni Sophie ang pagbati ni Master Ken sa kanyang lola, agad itong napahinto. Nako, nawala ako sa sarili. Nandito nga pala ang master ng mga elf. Agad itong lumapit kay Matandang Los at yumuko. Kinagagalak ko na makita kayo master ng mga elf, Master Ken. Sabi ni Sophie. Maya-maya bumulong ito kay Matandang Los. Paumanhin lola. Sa kabilang banda, sa silid ni Yui ito ay patuloy pa rin pinagmamasdan ang nangyayari, at ito ay napangiti sa kinikilos ni Sophie. Ang apo ni Matandang Los ay masyadong nakakatuwa. Gusto ko din siyang makilala. Sa kabilang banda, ngumiti si Master Ken at sumagot. Kinagagalak ko din na makita at makilala ang apo ni Matandang Los. Ngunit hindi ko alam ang iyong pagkakakilanlan. Nang marinig ito ni Sophie agad ito napakamot ng ulo at sinabi. Paumanhin Master Ken. Ako nga pala si Sophie ang apo ni Matandang Los. Kung ganun, Sophie pala ang iyong pangalan, kay ganda ng pangalan na ibinigay sa iyo ng iyong mga magulang, o siya. Halikayo at maupo kayo dito. Nang marinig nila Sophie at Matandang Los ang sinabi ni Master Ken, Agad sila naglakad patungo sa mahabang lamesa sa kanilang harapan.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!